Sa mga pangunahing balita, lalaki sugatan sa pananaga ng lasing na kapatid sa Legazpi City. Drug den sa Naga City, binuwag, tatlong high-value targets arestado. Junk shop sa Naga City nasunog, napabayaang nakasaksak na appliances tinitingnang sanhi. At BU-ETEEAP bukas pa rin sa mga empleyadong nais magpatuloy sa kolehiyo at kumuha ng university degree.
Kan sa barangay.
Sobrang ng takot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog. Magandang gabi, narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Miyerkules, ika-13 ng Agosto, taong kasalukuyan. Sugatan ng isang 34 anyos na lalaki matapos natagain ng kanyang kuya kagabi sa Barangay Bigaa, Legazpi City. Lasing daw ang suspect nang mangyari ang insidente. May report si Rose Bilista.
Ako Señor San Vicente.
Napaiyak na lamang si Tatay Antonio ng Barangay Bigaa, Legazpi City sa insidenteng kinasangkutan ng kanyang dalawang anak na lalaki. Alas 8:30 kagabi nang tagain kasi ng kanyang 44 anyos na panganay ang 34 anyos nitong kapatid. Kwento niya, nag-ugat ang insidente matapos na magsumbong ang kanyang apo sa sospek na napagsabihan lamang daw noon ang biktima na iwasan ang pag-uwi ng gabi. Bilang ama, masakit anya para sa kanya ang pangyayari.
Luminuwas ako, pagluwas ko, ito duminalaga na palang pasiring dyan din ako. Nagsisilpon. Kami nag-aapod sa iya.
Luminaog dyan, diretso. Taga, di, sumuriyaw ini sa agom. So agom ito duman sa kwarto. Ano nga, tinaga nga ko ni kuya.
Ayon kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, tagapagsalita ng Legazpi City Police Station, matapos na makatanggap ng tawag sa 911, agad naman nilang nahuli ang sospek na hindi na nagawang takasan pa ang krimen. Batay sa inisyal na investigasyon, wala naman na dating alitan ng magkapatid subalit nasa impluwensya ng alak ang sospek. Kasabay sa pagkakaaresto, na-recover din sa sospek ang ginamit nitong itak.
So, agad na rin nagresponde yung ating dalawang pulis at nang madatnan nga doon ay bali napasipay na rin yung tagaan, pananaga.
Kanina ay nakalabas na ng ospital ang biktima, habang nasa kustodiya pa ng pulisya ang sospek para sa kaukulang disposisyon.
Ayon sa kapatid nitong biktima nasa ospital, ay medyo nagdadalawang isip pa siya na magsampa ng kaukulang kaso. Pero yung ating kapulisan ay nakahandang mag-assist sa kanya kung desidido siya kasi nakaprepare na yung ating mga gagamitin kung sakali magdesisyon siya na isampa yung attempted murder laban sa kanyang kapatid.
Muli namang nagpaalala ang otoridad na idaan sa maayos na usapan ang anumang hindi pagkakaintindihan para maiwasan ang ganitong insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Tatlong high-value targets ang inaresto ng otoridad sa binuwag na drug den sa Naga City. Nasamsam sa mga suspek ang mahigit sa 80,000 halaga ng shabu. May report si Angeline Dagta.
Arestado ang tatlong individual matapos na salakayin ng otoridad ang umano'y drug den sa Zone 5, Barangay Triangulo, Naga City, bandang alas 7 kagabi, Agosto 12. Kinilala ang mga sospek na sina Daisy Camacho, 52 anyos, drug den maintainer, Jeric Bunyag, 48 anyos, at Davileo Boras, 45 anyos, na kapwa drug den visitor at pawang itinuturing na high-value individuals. Nakumpiska sa kanila ang 9 sachets ng hinihinalang shabu na may bigat na 12.5 grams na nagkakahalaga ng 81,600 pesos.
Itong tatlo pong na-aresto natin, isang buy-bust operation na naabutan natin doon sa drug den is may Turing natin na high value individual kasi ito po yung mga tao na nagpapacilitate ng isang drug den dun sa lugar kung saan is medyo delikado para sa ating mga kababayan. Sa ngayon, during the casing and surveillance, wala naman pong regular na nakatira dun sa bahay na yon. Pero ito, yung bahay na yon is pag-aari ng ating main subject na yung babae na nahuli natin. Pero hindi siya talagang nakatira doon. May iba siyang tinitiran. Pumupunta lang sila doon pag mayroon silang illegal drug transaction.
Batay sa ulat, matagal nang minamanmanan ng PDEA Camarines Sur ang sospek na si Daisy dahil sa muli nitong pagkakaugnay sa iligal na droga. Taong 2022 nang una itong makulong dahil na rin sa pagbebenta at paggamit ng iligal na droga.
Panawagan po natin sa ating mga kababayan dito sa siyudad ng Naga at sa probinsya ng Camarines Sur is makipagtulungan lang po sa kampanya ng ating gobyerno laban sa illegal na droga. At kung may naobserbahan po silang mga kahina-hinalang aktibidad patungkol sa illegal drug activity dyan sa kanilang lugar, is agad po itong ipagbigay alam sa mga kinaukulan, lalo na sa mga law enforcement unit dito sa lugar, para po agad po natin yan maaksyonan at para maano natin na hindi na maging biktima yung ibang mga kabarangay natin dito sa ating lugar. At doon naman sa mga kababayan natin na ayaw tumigil sa illegal drug activities is darating din ang araw na abutin din sila ng kamay ng batas.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng PDEA Bicol ang mga nahuling sospek na pawang mahaharap sa kasong paglabag sa Article 2, Sections 5, 6, 7, 13, 14 at 15 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Sa parehong lungsod, isang junk shop ang tinupok ng apoy nitong Lunes. Tinitingnan naman na sanhi ang mga napabayaang nakasaksak na appliances. May report si Mel Moral.
Sa cellphone video na ito, makikita ang pag-apula ng mga bumbero sa sunog na sumiklab sa isang junk shop sa barangay San Felipe, Naga City bandang alas 9:30 ng gabi nitong Lunes, Agosto 11. Ayon sa BFP Naga, alas 11 na ng gabi nang maapula ang sunog na umabot sa unang alarma. Tinitingnan naman na sanhi ang mga naiwang nakasaksak na appliances.
According sa may-ari na may mga electrical equipment daw sila na naiwan, particularly yung speaker and electric fan. So, initingnan po ng investigator yung anggulo na baka po electrical po yung cause gawa doon sa mga appliance na nakasaksak. Naapula naman po, kaso kailangan lang ng backhoe para makalkal and then magkaroon ng access doon sa ilalim para doon po kasi yung ibang majority ng nasusunog, kaya pag napatay bumabalik lang din po ulit.
Kasabay sa natupok ang alagang aso ng may-ari ng junk shop. Sa ngayon, patuloy pa ding inaalam ng BFP ang kabuoang iniwang pinsala.
So far po, wala naman tayong casualty, walang injury. Pero meron po na report na yung alagang aso ng may-ari is namatay. Though napakawala naman daw po prior sa incident, kaso na-trap pa rin po kasi na hindi instead na lumabas, nagpunta siya doon sa ano, nagsiksik doon sa may comfort room ng ano po, ng bahay. Nasunog po, may bali po ang ano eh, yung mga scrap na imbak nila, tapos meron po kasing bahay sa gitna. And then meron din mga partially damaged na kapitbahay dahil doon sa init, tunaw po yung mga parts ng bahay nila, parte ng bahay.
Muli, nagpaalala ang BFP na iwasan ang pag-overcharge o ang sobrang paggamit ng mga appliances para makaiwas sa sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Susunod, Police Colonel Julius Anonuevo may paliwanag sa pagkaka-relieve ng hepe ng Rapu-Rapu Municipal Police Station na iniuugnay sa mali umanong pagpapatupad ng 5-minute response time. At pitong mangingisda mula Albay, arestado sa illegal fishing activity sa Catanduanes. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Binatikos kamakailan ang mali umanong pagpapatupad ng Rapu-Rapu Municipal Police Station sa 5-minute response time. Kasabay nito, na-relieve sa pwesto ang hepe ng naturang istasyon. Ayon sa Albay Police Provincial Office, wala raw na kinalaman sa estratehiya ang pagkakaalis sa hepe. Narito ang buong ulat. Walang kinalaman ang 5-minute response time strategy sa pagsibak kay Police Major Philip Nathaniel San Buenaventura bilang hepe ng Rapu-Rapu Municipal Police Station ayon kay Police Colonel Julius Anonuevo, Provincial Director ng Albay Police Provincial Office. Aniya, walang kaugnay ang 5-minute response time strategy sa naganap na insidente sa Barangay Villahermosa sa isla ng Batan kamakailan, taliwas sa mga lumalabas na impormasyon na na-relieve sa pwesto ang hepe dahil sa mali umanong pagpapatupad ng nasabing estratehiya. Pagdidiin ni Anonuevo, natural na sa kanilang organisasyon ang balasahan, lalo na kung bago ang administrasyon.
That's a part of ano, part ng organization namin. Hindi lang naman, meron din kaming mga magpapalit din kami ng mga ano kasi the bagong mayor na Rapu-Rapu, di ba? So siyempre, iniikot din namin yung mga tao namin. Makikita nyo this coming days, oh, mapapalitan na yung mga COP ng ganitong lugar. Na, ano niyo naman yan eh, may mga nagpalit na tayo because of the new leadership o ng ano ng local chief executive or ng local government unit natin within their ano respective stations ng ano city municipalities ng Albay.
Matatandaan, isang netizen ang nagbatikos sa ginawang pagresponde ng kapulisan sa sumbong na may ilang kalalakihang nakitang umaaligid sa isang pampublikong paaralan sa nasabing barangay. Batay sa post, itinawag ito ng principal sa 911, ibinaba sa Crame sa PRO5, ibinaba sa Albay PPO at ibinaba naman sa Rapu-Rapu MPS, subalit kalaunay napag-alaman na isang prank lamang. Sa kabila nito, may pinapunta pa rin umanong mga tauhan si San Buenaventura sa kabila ng peligro at malayong distansya. Ayon sa netizen, hindi raw dapat ganun ang sistema dahil pagsasayang umano ito ng oras at resources. Buwelta naman ng direktor, labas sa 5-minute response time strategy ang naging operasyon ng Rapu-Rapu MPS sa nasabing lugar. Nagtungo umano doon ang mga pulis sa kahilingan na rin ng barangay para mapawi ang takot ng mga nangangambang residente.
Ang nangyari, nung pagpunta nila ro, nakalma yun ngayon yung ano, yung barangay, yun lang yun ang ano natin, mission natin. Ipakalma yun yung barangay kasi parang ang dating, nag-ano sila, gawa ng armado sa school. Oh. So, ang nararamdaman ng mga tao na kailangan namin ng pulis dito, which is ginawa natin. Oh, nagpadala tayo ng pulis doon, nandun, doon pala sila kumalma, based sa report ng Rapu-Rapu Police Station natin. But the bottom line here is, ang pulis natin, sumunod, umano sa ano, do, yun nga, nagkaroon ng medyo pagkalituhan because of the post na parang nawawala ng saysay yung 5-minute response time ng ating CPNP. Mali! Mali yun. Nagkaroon lang ng kalituhan about do sa tawag na 911 at sa 5-minute response time.
Nilinaw din niya na prioridad ng estratehiyang ito ang urban areas, habang nasa pagpapasya na ng hepe ng isang istasyon sa malalayong lugar kung paano mapapadali ang pagresponde sa mga inire-report na insidente.
We are prioritizing the highly urbanized cities, which is kaya. But there is an exemption with that, ano, common sense. Kung ikaw far-flung area, ang lalayo, kaya ba ng 5 minutes yun? Like, definitely hindi. So, kaya nga yung good judgment ng commander, yung discernment mo, yung ano mo, yung decision mo to assess situational awareness, to assess kung pag pinadala ko ba ito, makuha ko 5 minutes? Hindi. So, safety ng personnel ko, ng tao ko, baka mamaya, tulad ng mga nangyaring ganyan, prank call, yung pala, aambushin o ano yung tao. So, situational awareness ng commander yan, ini-implement siya, sinusunod natin yan. Based sa experience, based sa napag-aralan namin as commander, and based sa mga turo ng ating mga kapunuan sa CPNP.
Kaugnay nito, iginagalang naman daw ni Mayor Otoy Galicia ang pasya ng Albay PPO na ilipat ng istasyon ang naturang hepe.
Hindi naman dahil din sa case na yun. Kasi talagang magre-reshuffle ngayon ng mga COP.
Actually, wala naman tayong magagawa pag in-order yan galing sa taas eh. Sa Crame pag yung mga ganyan na reshuffle eh. Wala naman nagagawa ang ano niyan, ang chief executive. Kasi ibang branch, ibang ano na rin sila dyan eh. Ibang branch na rin. Kumbaga, yung kanina, yung pagka-interview sa akin, yun lang yung opinion ko. Kung yun yung dahilan kung bakit tatanggalin. Pero sa tingin ko naman, hindi naman ganun kami yung PNP kasi may dumadaan naman yun sa ano eh, sa proseso din nila.
Makikita naman sa post ng nasabing netizen ang ilang positibong komento ng mga residente maging ng mismong prinsipal ng paaralan sa pagiging aktibo ng mga himpilan. Samantala, sinubukan ng news team na makapanayam ang nagpost na netizen, subalit wala pa siyang binibigay na pahayag. Sa Caramoran, Catanduanes, 7 mangingisda mula Albay ang inaresto ng otoridad dahil umano sa iligal na pangingisda. Si Elianzon sa detalye.
Arestado ang pitong mangingisda matapos maaktuhang nagsasagawa ng illegal fishing activity sa kargatang sakop ng Caramoran, Catanduanes nitong Lunes, Agosto 11. Kinilala ang mga sospek na sina alias Diho, 50 anyos, Seni, 24 anyos, at Pan, 26 anyos, na pawang mga residente ng Rapu-Rapu. Arestado din sina alias Nan, 35 anyos, Isko, 37 anyos, Mon, 32 anyos, at Lino, 43 anyos, pawang mga residente naman ng Tabaco City. Ayon sa Caramoran MPS, alas 4:30 na madaling araw nang maaktuhan nila ang ginagawang iligal ng mga sospek na umano'y gumagamit ng cyanide na isang uri ng kemikal.
Di po kaya sa area mi, dakul talaga diyan na dadayo na mga parasira, mga taga-mainland. O dakul po, parang may fish sanctuary po digdi na kaya pirmi, pirmi na mga taga-Albay, igadayo po digdi sa, o dakul kayo magagayon na mga sira digdi. Mga past year na mga kwan, ay nagka, ano po sinda, yung mga operatiba po kan satuyang istasyon. Dakul naman po mga parasira na nagkadakop na hali pa po sa mainland, yan sa particularly sa first district, o tapos kan Albay na digdi man po nagsira, nagmanira o nagsagibo ning mga aktibidades sa satuyang kadagatan.
Kasama sa mga nakumpiska sa sospek ang kanilang ginamit na motorized bangka, compressor engine, isang galon ng liquid cyanide, compressor tank, steel anchor, propeller, dalawang pares ng improvised loading pins, wooden paddle at mga huling isda na nagkakahalaga ng humigit kumulang 18,000 pesos.
Sa satuyang mga parasda, nagdadagop po niya ng mga Ito yung kababayan na nagsisira, naghanap buhay na yan, arog po kaya na sa indang hanap buhay. O, nangapudan po kami sa inda na dai po kita nagtotolerate na sa tuyang kadagatan na masira, na lalo na po na naggamit ng cyanide. Iwasan po dapat hindi yan paggamit ng mga illegal na pamaagi para dai po masira sa tuyang kadagatan, lalo na yung mga coral reefs na pwedeng maging dakul pang mag-ostar na mga isda dyan, mangitlog kung nasira po kang cyanide o dakul pong ma-preparation o maapektuhan.
Sa kasalukuyan, nasa kustodiya pa ng Caramoran MPS ang mga suspetsado at pawang mahaharap sa kasong paglabag sa Section 92 ng Republic Act 10654 o Fishing Through Explosives, Noxious or Poisonous Substance or Electricity. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Sa ilalim ng Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program o ETEEAP na pinatutupad sa Bicol University, maaari nang magkaroon ng university degree ang empleyadong nais magpatuloy sa kolehiyo. Kwalipikasyon at iba pang detalye, alamin sa report ni Danica Garcia.
Sa tulong ng Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program o ETEEAP ng pamahalaan, nakapagtapos na sa kolehiyo ang 47 anyos na Alternative Learning System o ALS graduate na si Mucha Ay Kocho ng Sorsogon City. Hunyo ngayong taon, nang makagraduate siya sa kursong Bachelor of Arts in Communications sa Bicol University College of Arts and Letters o BUCAL. Kwento niya, nang makapagtapos siya sa ALS, nagtrabaho siya bilang staff sa isang pribadong paaralan sa kanilang lungsod at isa sa mga kasamahan niya ang nakapagsabi sa kanya ng naturang programa. Awa daw ng Diyos, napagsabay niya ang kanyang pagtatrabaho at pag-aaral sa loob ng 3 taon hanggang sa tuluyan ngang makapagtapos.
So, it took a while, no? Almost more than 6 <laughs> months yung pag-apply and pag-submit ng mga requirements. But after their evaluation and validation and some exams, yon, finally they said, "You can start the program." So, yun nga po, I truly thank God for that opportunity. And within 3 years, natapos ko yung Bachelor of Arts in Communication under ETEEAP.
Ayon kay Dr. Benedicto Balilo Jr., Director ng ETEEAP Program ng Bicol University, 7 mag-aaral ang nakapagtapos na sa ilalim ng nasabing programa. Aniya, layo ng ETEEAP na bigyan ng pagkakataon ng mga nagtatrabahong propesyonal na makakuha ng degree sa kolehiyo na hindi na kailangan pang sumailalim sa traditional schooling methods.
So, bali, nagsimula ang ETEEAP dito sa Bicol University matagal na, taon 1997 pa. So, Noong 1997, hindi lang Bicol University ang may ETEEAP, ang kasama yung ibang institusyon sa Bicol Region. Na-deputize ang itong mga schools na ito noong taon na 1999. So, pag sinabing deputize, so ang pinapahintulutan ng CHED ang institusyon na mag-offer ng ETEEAP program. So, bali dito sa ETEEAP, ang policy ay nandoon sa CHED, nanggagaling sa CHED. So deputize lang ang mga HEIs kagaya ng Bicol University.
Ang mga kwalipikado sa nasabing programa ay ang mga individual edad 23 anyos pataas, nakapagtapos ng high school, senior high school o sa alternative learning system at may 5 years work experience.
Estudyante na nagpositibo sa nasabing helang, padagos man daa nindang pigmo-monitor.
Dadaan naman sa General Education Test o GET ang aplikante bago matanggap sa programa.
Sa mga estudyante sa College of Nursing, right away, pinag-ano may pinag
Ang Bicol University ay nandito para sa inyo. Filipinos, especially Bicolanos, we are encouraging all na i-take itong opportunity na ito. And through the leadership of our President, Dr. Baby Boy Benjamin Debres, very supportive siya na kailangan ang i-assist ang papasok or gusto sa ETEEAP. So kung ano ang naka-stipulate sa policy, yun, i-assist and siguraduhin na makagraduate. So ganun ang direction ni President. Kaya ang palagi niyang sinasabi sa akin is ang ayusin mo, tulungan mo ang ETEEAP, asikasuhin mo kasi ang ETEEAP is yung may mga trabaho yan. So tulungan natin para ang maano yung dream nila. Kumbaga ma-fulfill, ma-attain yung dream nila. So yun ang marching order ni President.
Ang ETEEAP program ay sinimulan ni dating Presidente Fidel V. Ramos sa ilalim ng Executive Order 330 at mas pinalakas ng Republic Act No. 12124 o ETEEAP Act nitong March 3, 2025 na nilagdaan ni Presidente Bongbong Marcos. Sa mga interesadong aplikante, maaaring bisitahin ang kanilang opisina sa third floor ng Bicol University Library o mag-iwan ng mensahe sa kanilang Facebook page. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Encinares. Salamat!